Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, pagbabalik ng 12 billion pesos na budget cut sa DepEd, gagawa ng paraan ni PBBM. Presyo ng langis magtataas simula bukas December 17. At korona sa UAAP basketball, naibalik sa University of the Philippines.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gagawa ito ng paraan para maibalik ang 12 billion pesos na tinapyas sa budget ng Department of Education o DepEd para sa 2025. Ito ang tiniyak ng Pangulo kay Education Secretary Sonny Angara matapos aprubahan ng Bicameral Conference Committee kamakailan ang 737 billion pesos na budget para sa DepEd. Mas mababa kumpara sa 748 billion pesos na aprobado ng Senado at House of Representatives. Pagbibigay diin ng Pangulo, taliwas umano ito sa policy direction sa usapin ng pagpapaunlad ng sektor ng edukasyon. Partikular na tinanggal sa alokasyon ng 10 billion pesos para sa computerization na ayon kay One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez sa isang Commission on Audit report noong 2023, 2.075 billion pesos lamang ang naidisburse mula sa 11.36 billion pesos na budget para sa ICT equipment. Ikinabahala naman ni Angara ang aniyay promises and nice words ng mga mambabatas na nauwi sa budget cuts na magpapaantala umano sa flagship computerization program ng DepEd. Dagdag pa nito, salungat ang budget cut sa common practice na iangat ang proposed budget ng administrasyon para sa edukasyon. Nakatakda namang pirmahan ng Pangulo ang budget bill bago magpasko. Muling tataas ang presyo ng gasolina, gayon din ng produktong petrolyo ngayong linggo. Sa magkahiwalay na anunsyo ng oil companies, magtataas ng 80 centavos ang kada litro ng gasolina. Parehong 80 centavos kada litro ang dagdag presyo sa diesel, habang 10 centavos per liter ang madaragdag sa presyo ng kerosene. Epektibo ang bagong presyo bukas 6 a.m. sa lahat ng kumpanya ng langis maliban sa Clean Fuel na magpapatupad ng presyo 4 p.m. ng parehong araw. Base sa projection ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, inasahan ang mas mataas na presyo ng petrolyo dahil sa mas lumaking demand, geopolitical tension sa Middle East at ilang delay sa increasing output. Naibalik ang korona sa University of the Philippines o UP Fighting Maroons matapos nilang talunin ang De La Salle Green Archers sa kanilang do-or-die match sa UAAP Season 87 Men's Basketball Tournament nitong linggo ng gabi. Dikdikan ang naging laban ng dalawang koponan hanggang sa tuluyan ngang naungusan ng Fighting Maroons ang Archers sa score na 66-62.
Pinangunahan mismo ni UP star player JD Cagulangan ang panalo na nakapagtala ng 12 points na siya ring itinanghal na Finals MVP. Pareho namang nakapagtala ng double-double figures ang kanilang center na si Quentin Millora Brown na may 14 points at 10 rebounds, gayon din si Francis Lopez na mayroong 12 points at 11 rebounds. Ito na ang ikaapat na kampyonato ng UP matapos ang huling panalo nila noong UAAP Season 84. Para sa Kidlat News Update, Renza Lenon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.